Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon, naisipan ko bumili ng tinapay sa labas. Kaya, dali-dali na akong tumayo. Linigpit ko na yung upuan. Kinuha ko na yung camera. Bumaba na ako, ayan. Bumaba na ako. Nakita ko yung aso, aso namin. Hi, Cookie. Ayan, papunta na ako sa labas. Dito na ako sa labas. Bumili na ako ng tinapay kay ate, baka bilhin pa ng iba.
Pabili.
Charot! Ayan. Tumakbo na ako dito dahil excited na ako. Kayo, joke lang. Ayan po yung tinapay. Dito na ako sa bahay namin. Kinuha ko na yung tinapay, kinagatan ko na. Naisipan ko yun na muna guys. Bye!